O sige, gusto mo siyang kantahan?
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Mamamatay ako doon. Kaya anong pakiramdam?
Gago! Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Tagumpay!
Ito, sandali, sandali.
Kuya, nagdodroga ka ba, kuya?
Paano masabi?
Kaya isa lang gusto kong sabihin sa'yo ngayon. At nagpapasalamat ako, masasabi ko na sa mukha mo ngayon, putang ina mo! Putang ina mo.
Ano ka nasisira, ulo?
Ang may kasalanan na ito, Tito Gilbert mo. Ba't ako na naman, naman naman?
Mga kababayan ko, hindi po ako narito.
You, you can say in English kasi para maintindihan din ni ano.
All my uh, fellow Filipinos. Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Anyaman.
Dito na mga idol. Abutin tayo ng dilim dito. Dito pa lang tayo sa
Sana all.
Kaya po, di alam po.
Pati pustiso, sige. Bawal yan! Bawal yan!
Bakit pa mata ko?
Bawal yan! Talaga.
Magkano ba tong saging mo?
twenty isang kilo.
Mahal naman.
Mahal? Gusto niyo mura?
Oo.
Ako may alam na mura.
Ano yun?
Putangin na mo.
Putik! Mahirap nang paputiin to!
Gulat ka, no?
Stop! Stop! Sabi ko na stop! Kasi kung di ko pinay-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Stop!
Kung makuha. Ikaw, Wala. Inaano mo dyan, binastos mo nanay ko, may record ako, gago ka, tangina niyo lahat, ganyan, sorry sir ha, pasensya na, minura pati buong lahi ko, anak ako ng tatay ko, bakit ka ba galit sa tatay ko? Kasi, simula pagkabata mo, inggit ka, ni maski yung apo nga ng tatay ko, ayaw mo isama dun sa, ano ng, ng daddy ko eh, sa lolo eh, ayaw mo isama na magkayakap, eh yun yung bilin, o sinungaling ka, alam ng lahat, inaway pa kita, gusto mo, ikaw sumama dun sa huling hantungan eh, hmm? Ngayon, bait-bait ka, ang sarap ng pakikipag-usap mo dyan. Para mo sabihin mo ikaw mabait.
Yan ang kinagagalit ko sa inyo kasi nagsisinungaling kayo.
Oh? Ikaw sinungaling, wag mo ako gawin sinungaling dahil di ako pinalaki ni Papa ng sinungaling. Ang bilin ni Papa, magsasabi ka ng totoo.
Hindi naman Papa ko nagpalaki sa'yo eh, ha?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nanay mo.
Ha? Hotdog?
Ako pare.
Nanonood siya sa atin eh. So anong sasabihin mo sa kanya?
May liligaya ka sa piling ng iba, hindi wow.
There's a lot of things you can do about uh, money earned from that. Kush one point five M per kilo. Maybe I can change the Philippines, like run the run for politics.
Dapat ay hindi raw ikinukulong ang mga gaya niyang malinis ang intensyon.
Advance ako mag-isip.
Kita niyo yung C C T V, talaga tinagayo, no? Malakas po yung guardian angel ko sa likod.
Nakita ko, ginanon mo eh. Saan tumama yun?
Hindi, baliktad yung baliktad. Baliktad.
Ah, nakabaliktad.
Baliktad.
Ah, so nanakot ka lang.
Ginaya ko lang si Bato sa'yo, binaliktad yung talim.
Huwag kayo iiyak.
Tuloy po ang kaso. Wala pong mababa.
Kung si Duterte, wala na. Finish na.
Puta Brad, ganun ka kayaman!
You're old, you, you know? What? You're, you're old. You're old. You're old.
Kapag nakaupo ka sa bisikleta, naniniwala po ako na nababawasan po ang virginity ng, ng isang tao.
Magbabago rin po ako, kaya lang hindi po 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 siya ngayon.
Kailan?
Baka bukas, sa makalawa.
A few moments later. <laughs> Yeah, boy.
You serious?
Mga buwisit!
Bruh.
Buwisit tayo sa kalsada. Busina, bro!
Easy! Welcome!